Mga boss, oh. Laki ng laman. Lagay natin dyan. Yan, kahit puro laman. Yun, oh. Punuin natin ng laman. Ayun, oh. Lagyan natin ng sabaw. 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 Puro baka. Sa mga 1 kilo yung kinuha ko. <laughs> Puno yung lagayan, oh, umapaw. Yan, oh, sawsaw. Sarap to pag may kanin, mga boss, pero ayaw ko. Noodles ang pinili ko. You know, sarap to. Malambot na, oh. Giwalay na yung laman, oh, pag tinusok mo. Tagal nilang pinakuluan to. So yun, mga boss, kain na na. Para makakuha din tayo ulit ng pata doon, may pata pa. Nilagang pata.